Ayan mga ka-T H, box marker. Malaking box yan. At sa baba niya, may dot. Ayan. Man-made na man-made yan. Malinis ang pagkagawa. So nakadireksyon yan. Itong dot na ito, papunta doon sa uh, video ko kanina, yung may box target doon sa baba. At dito may dot. Direksyon yan sa mga marker dyan. Sa malaking bato na yan. So ito, may load pa ito sa kabila. Dahil may isa pa diyang dot, pero wala dyan ang item. Malayo pa ang tinuturo niyan doon sa kabilang ano na yan. Ibang, ibang ano na yan. So malapit lang dito ang item dahil may box marker tayo. So galing dyan, punta tayo taas. So opposite niya, mayroon tayong deposito sa loob ng bato. At dito natin makikita ang face marker. So itong bato na ito, ayan, pantay ang tabas. So kadireksyon niyan doon sa target. Ayun, doon sa taas, may malaking bato. Then may indication ng item. Patarget na din siya doon sa taas. So, punta natin. So bago yun, may madaraanan tayo dito ginawang marker point papunta doon sa box sa baba. At mayroong dot. So may item din dito sa likuran niya. So abante tayo mga ka-T H. Ayan. Ito na. Ito na yung tinutukoy niya dito. Ayan. Nakita niyo yan mga ka-T H yan? Yan. Yan. Kita niyo yan? Face marker yan. Yan. Naka-facing S yan. So ang item niyan is ayan. Yung malaking bato na yan. At may anchor lock yan. Ayan o. Anchor lock yan. Tapos ito. So double anchor lock sa loob nag-cross. So ibig sabihin on the spot treasure or malapit ang item sa kanya. So puntahan natin yung ah, sa likuran niya. Due west tayo, pa due west galing sa kanya. Ayan. Ayan yung targeting. Subalit may anchor lock din dito. Ayan, may anchor lock pa dito na parang nakapatching ng semento. Ayan, sundutin natin. Ayan, anchor lock yan. Kay direction yan dyan. Itong bato na ito, ang pinaglagyan ng item. Ito. Ayan. Kung makikita nyo, dot at dot. So para din siyang muka. Ayan o. Para siyang muka. Subalit, nakatingin siya doon papunta sa gilid. Wala na doon ang item. Dahil nasa kanya na mismo. Nasa kanya na mismo ang item. Malaking bato yan. At dito sa likuran niya, may ginawang marker yung hapon. So yung mga guhit na ito, natural lang. Subalit ito, ayan, man-made ito dahil pantay ang tabas. Din may dalawang dot. Ayan.
Ayan, dalawang dot. Yung tinutukoy nito, ito, yung bato na yan. At tinutukoy nito ang item. So saan yung item? Andito sa kanya. Yan lang mga ka-T H. So hindi na tayo maggamit ng kumpas at medyo madamo. So direkta na natin tinutukoy ang item dito. Ayan yung ginawa. Ayan yung ginawa ng Hapon. Ayan. Ayan. Kumuha sila dyan ng tabas. Indication yan ng giveaway. So ang item is nasa likuran nito. Ayan. Kung titingnan natin yung bato, para siyang metal element. Naka D. D siya, D. Then may uh, ginawa ditong parang ano, parang lagayan ng box. Ayan. So ang item ay nandyan sa loob niyan, sa baba. At pag pinukpok mo yan, para yung drum. Ayan. So dito tayo sa face marker. Ayan. Na may anchor lock na nag-cross type. At direktang tinuturo ng tulis ng bato na yan, yung malaking bato na yan. At may face marker din. May dot pa nga pala dun sa baba. Oh. So indication yun ng item ay nandyan sa loob ng bato. So galing dito, laglag. Galing dito, naka-Jewish. Jewish ang item. So nandyan lang. Dito lang sa bandagilid natin babasagin yan. Okay mga ka-T H, God bless. Maraming salamat, Bansai.